Sa simula ng pelikula, ang serial killer na si Jean-Baptiste Grenouille ay hinatulan ng kamatayan. Mula sa kanyang selda ay dadalhin si Grenouille ng mga gwardiya upang iharap sa mamamayan ang tao na may kagagawan ng sunod-sunod na pagpatay sa mga kababaihan sa syudad. Galit na galit ang mga mamamayan dahil sa karumal-dumal na ginawa ni Grenouille. Ang kwento ng kanyang buhay ay inilalahad sa isang flashback mula nang siya ay pinanganak habang binabasa ang kanyang hatol sa harap ng madaming tao.
Ang kwento ng buhay ni Grenouille ay nagsisimula noon 17th century sa isang palengke sa Pransya kung saan ay nakatakda siyang ipanganak sa araw na iyon. Habang nagtitinda ang kanyang ina ay doon na siya inabutan ng panganganak ng hindi nalalaman ng mga tao at basta na lang siyang niluwal sa kalsada at iniwan. Si Grenouille ay dinala at lumaki sa isang ampunan. Sa paglipas ng panahon habang siya ay lumalaki na ay unti niyang natutuklasan ang kanyang natatanging abilidad. Naamoy niya ang sanga ng kahoy at prutas pati ang halimuyak ng puno at patay na daga at uod sa loob nito, maging ang mga isda sa ilog at itlog nito.
Isang araw naghahatid siya ng kanyang produkto sa Paris bilang isang trabahador ng isang mangangalakal. Siya'y natutuwa sa mga sari-saring amoy ng lungsod tulad ng talaba, mga herbs, spices at tinapay. Ngunit isang amoy ang talagang kumuha ng kanyang pansin. Siya ay nakatuon sa amoy ng isang magandang dalaga na nagtitinda ng prutas at sinundan niya ito. Dahil hindi niya mapigilan, lumapit siya ng palihim at namamangha siya sa natural na bango ng katawan ng babae. Noon napansin siya ng babae ay nabigla ito sa mga kilos ni Grenouille at napasigaw. Dahil sa taranta ni Grenouille, tinakpan niya ang bibig ng babae upang pigilin itong sumigaw, dahil dito namatay ang babae dahil sa kakulangan sa hangin. Unti-unti ay hinubad niya ang damit ng babae nang nalaman niya na ito ay patay na at patuloy inaamoy at hinahaplos ang katawan nito, hanggang sa dahan-daang nawawala ang natural na mabangong amoy ng katawan ng babae. Dahil sa pagkahamaling niya pagkatapos nito, iniisip niya kung paano niya mapapanatili ang natural na amoy ng babae sa habang panahon. Nagpunta si Grenouille sa isang eksperto sa larangan ng paggawa ng pabango. Ipinakita ni Grenouille sa may-ari ng tindahan ng pabango na si Boldini ang kanyang natatanging kakayahan na lumikha ng mga pabango, na namangha si Boldini sa kakayahan ni Grenouille at hindi makapaniwala. Dahil sa pambihirang pabango na nilikha ni Grenouille, nagkaideya si Boldini na ibenta ito sa kanyang tindahan. Tulad ng inaasahan, dinagsa ng mga tao ang tindahan niya at malaki ang kinita niya dito. Nabuhay muli ang industriya ng pabango sa lugar nila. Lumikha ng madaming formula si Grenouille para kay Boldini at hindi siya nagpabayad ng pera para dito. Sa halip bilang kapalit, hiniling niya kay Boldini na turuan siya ng mga kaalaman niya sa paglikha ng pabango, para matutunan niya kung paano niya mapapatagal ang amoy ng pabangong gusto niya gawin na mula sa katawan ng natural na langis ng babae.
Nadidismaya si Grenouille nang malaman niyang ang ilang mga bagay tulad ng mga buhay na nilalang at mga patay na hayop, ay hindi maaring makuha ang kanilang mga amoy sa pamamaraan ni Boldini na pag-ferment. Lumisan si Grenouille patungo sa Grasse upang pag-aralan ang ibang pamamaraan pagkatapos niyang makakuha ng sulat ng rekomendasyon mula kay Boldini. Sa daan patungo sa Grasse, napagtanto ni Grenouille na siya ay isang blanko dahil wala siyang sariling amoy. Ginawa niya ang desisyon na ang pagpapaganda ng kanyang pabango ay magiging kanyang tagumpay. Nang unang dumating si Grenouille sa Grasse, naakit siya sa natural na amoy ni Laura. Nakita niya ito na sakay ng karwahe. Siya ay anak ng mayamang si Antoine, at nagpasya si Grenouille na katawan ni Laura ang gagamitin niya para makalikha ng perpektong pabango at si Laura ang pangunahing sangkap ng kanyang perpektong pabango. Habang nagsasaliksik si Grenouille, siya ay nagtrabaho para matustusan niya ang mga pangangailang. Tinanggap ni Grenouille ang isang pwesto sa Grasse bilang tauhan ni Madame at Dominic. Isang gabi nakakita siya ng isang babae at binalak niya itong pag-experiment ohan. Pinatay niya ang magandang dalaga, at sinubukan niya kunin ang langis ng katawan nito para gawing pabango. Ngunit hindi ito naging magtagumpay. Sinubak ulit niya ang ibang paraan sa isang prostitute, pinatay niya ito at dito ay nakuha na niya ang tamang teknik at matagumpay niya na nai-preserve ang natural na bango nito.
Nagsimula si Grenouille ng isang marahas na pagsalakay kung saan pinapatay niya ang magagandang batang babae at iniipon ang natural na langis ng kanilang katawan. Itinapon niya ang mga hubad na katawan ng mga babae sa iba't ibang bahagi ng lungsod, na nagdudulot ng malaking takot sa mamamayan. Matapos may preserbo ang unang bahagi ng eksperimento, naghahanda na si Grenouille na atakihin si Laura. Dahil sa sunod-sunod na patayan para sa kaligtasan lagi nakakandado ang silid ni Laura, sa kabilang banda naghahanda na si Grenouille sa kanyang pag-atake. Maingat siyang pumasok sa silid ni Laura ng palihim ng gabing iyon, at tuluyan na niyang sinagawa ang kanyang plano nang matagumpay siya nakapasok sa silid ni Laura. At tuluyan na nga nagtagumpay ang plano ni Grenouille, kinaumagan natagpuan na lang si Laura na wala ng buhay. Noon natapos ni Grenouille ang paglikha ng kanyang pabango, hinuli siya ng mga sundalo. Nagpunta ang mga mamamayan upang masaksihan ang kanyang pagbitay. Mula sa selda ni Grenouille ay sinundo na siya para dalhin sa lugar ng kanyang pagbibatayan. Habang papunta sa lokasyon ay naglagay siya ng perpektong pabango na kanyang nalikha mula sa langis ng katawan ni Laura. At nang pagbaba niya sa karwahe ay naamoy ito ng mga tao at namangha para itong angel sa paningin nila. Si Grenouille ay pumunta na sa entablado nang biglang lumuhad ang matador. Kinalat niya ang pabango sa hangin at unti-unting naamoy ng mga tao ang halimuyak nito, at nagsanhi ito ng imahinasyon at pagkawala sa kanilang mga sarili at di namamalayan ng mga ito kung ano ang kanilang pinaggagawa. Unti-unti naghubad ang mga tao sa di malaman kadahilanan.
Dahil ang mga mamayan ay nawala sa kanilang katinuan na para bang binigyan ng kung ano gamot dito ay itinuring siya na isang banal at inosente at pinawalang sala. Sinamantalo ito ni Grenouille para makatakas.
Matapos makatakas ng buhay mula sa Grasse, may sapat na pabango si Grenouille upang ipagpatuloy ang gawain, ngunit natutuhan niyang ito'y magiging hadlang sa kanya upang magmahal o mahalin siya ng normal. Bumalik siya sa Paris matapos mabagot sa walang kabuluhang paghahanap at kitil buhay. Bumalik si Grenouille sa palengke ng isda kung saan siya ipinanganak sa lungsod at ibinuhos ang pabango sa kanyang sarili. Ang mga tao sa lugar ay napahumaling sa amoy at nag-akalang siya ay isang anghel, kaya't nilamon si Grenouille ng kanilang samut-saring tao. Kinabukasan, natira na lamang ang kanyang mga damit at ang nakabukas na bote ng pabango, mula sa kung saan ay pumatak ang huling patak ng amoy. Talagang napakaganda ng pelikulang ito at aking itong nire-recommend na inyong panoorin ang full movie. Kung may movie request kayo na nais gawa ng recap, mag-comment lang sa baba. Salamat ng marami. Kung gusto nyo pa ng maraming movie recap para magka-idea kung ano pelikula ang inyong panonorin, paki-click ang subscribe button.